Yun, balik tayo ulit dito sa ating munting bangka. Nagkakaya si Amigo Bido. Kain muna kayo! At tanghali na!
Kaya nga,
Magkano si Amigo Bido? Ay, si Amigo.
amigo,
Si Amigo Vic.
nag, ano siya, nag-welding siya sa plans. Yung welding.
Yan na lang, no?
Oh, yan na lang.
Konti na lang.
Ha?
Itong kawayan.
May isa pa. Yan oh.
Meron doong kwan ba? Kawayan ako nakita na daanan.
Oy.
Saktong-sakto talaga bang laki?
Hey.
Yung dulo ng kunan?
Oh.
Yung dulo ng kawayan na yan? Ganyan kalaki, mahaba.
Oh.
Ganyan sana kalaki, pwede nang sakto yun. Nandun sa kuwan?
Gaya yung dito noong ano nanikuan?
Yung kuwan, yung...
Yan ni Alvin.
Ay, hindi man yun doon. Iba yun. Dito lang sa kuwan. Dito sa may karwas.
Ah, sa may tulay.
Oo.
Ah, sila, ilan ni kuan, Boss Doming.
Binibenta yon?
Awang madami.
Ah, madami. Mga kuwan siguro yung piraso, mga 12 piraso. Maliliit. Hindi man yun pang kuwan yun. Hindi yun pang...
Pangpalangoy din yun sa Pangulong.
Hindi yun pang palangoy sa Pangulong, maliit yun.
Maliit.
Oo.
Ay, pangbanog-banog lang yun.
Baka binibinta, maganda sana kung kuwan.
Pero kung
Baka pagtanong, gusto ko sana magtanong kanina ay.
pareha lang kalaki na yan, ay,
Maliit yun.
ha?
Maliit.
Ang maliit.
Mas maliit pa dito. Ganda ngayon pang double. Gawa ng pag ito ang gagamitin natin, masyadong mang kuan. Maliit.
Ang
Pang banog-banog natin yan ay.
nakita kong pang-double, yan ah, isa at saka yung isa doon malaki oh.
O yung isa.
Yan, pwede na, bastante na yan.
Ay, hindi tayo kukulangin.
Ay, hindi.
Hindi tayo kukulangin.
Pang banog-banog.
Oo.
Ano ito ay 10.
Mahirap pa man din maghanap ng kawayan dito.
Tiyak may mga lima.
Ng ganyan.
Ay, hindi na kukulangin.
O-orderin pa.
Hindi na kukulangin.
Hindi na, ano, kay dito, maggawa man tayo dito ng tulay-tulay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Oh.
16 piraso na ito ay.
Sobra na yan.
Sobra na.
Pwede na.
Pwede na.
Ah. Yun na lang pambanog-banog natin. Ay, pambanog, yung pang panulay. Ay, panulay, pang palangoy.
O, yun, yung pang-double yan, oh.
Itong isang malaki tsaka yung nun sa tabi.
O, yan isa, oh. Kaya Isa.
Ah, sige. Para hindi na tayo kukuha ng kawayan.
Kayog. Oh, okay.
Kaya na kaya yan?
Ay, kaya di.
Hindi na kaya magkimpang yan?
Adi na eh.
<laughs> Baka mahirap kasi pagdating sa laot ay merong magtitimbang pa sa kabila at hindi kaya ng tao, hindi kaya ang kuwan.
Ay, di na eh. Di na eh.
Hindi kaya yan?
Hindi na.
Baka magkimpang-kimpang na naman.
Di na mag ano eh.
Bagay, magkaalaman na lang yan.
Ang kini number 1 din ito makapa kuan ito. Lutang ito, di gaya ito sa kahoy nga kuan.
Lubog.
Ito ah. Pag mo takilid, dagdag dagdag dito siya ng kuan ah. Lutang.
Migo! Kumain muna kayo! O, tanghali na, oho, ay gutom na si Kasuyo Bido.
Oh, wala pa yung na.
Alas 12:07. Kumain muna kayo.
Matigas ng kuan ba?
Mamaya na iyan. Matigas na Kasuyo Bido pag tuyo na.
Tuyo na. Maigi lang kay yung iba kuan ba? Sariwa pa gi balatan balatan ko na. Yung iba.
Pag sariwa, madali lang balatan ano. Kaya malambot yung kanyang balat. Pagkatuyo na, makunat na.
Kain na, habang mainit pa.
Opo.
Kain muna kayo.
Kaya muna tayo.
Mainit pa rin lang ito ay.
Oh, ay sa buwan natin mainit pa. Ito naman tayo. Atong tanaw ng iyahang gawa. Eh, para makadagdag experience tayo.
Tingnan natin gawa ni amigo kung anong pinaggagawa niya. <laughs> Ito, pwede na to. Ah, ito.
Tingin tayo para
Patuyo ito, matuyo.
Ba.
makadagdag ng
Para lalo madagdagan ang experience mo, baping mo.
<laughs>
<laughs> Wala. Pero mainit pa. Mahirap papingin.
Tama.
Madagdagan ang experience.
Ay, bapingin mo daw kasuyo.
Titingin ka, hindi kulang pa yung experience na makita mo. Tingin ka lang ay. Pero pag binaping mo, madadagdagan lalo.
Kaya nga ako titingin kasi ako ang inspector niyan ay.
Oh, ang kaso,
<laughs>
Titingnan ko kung pasado ka na.
mahirap pa yung bapingin at mainit pa. Oh. Pag yung malaking welding rod, butas-butas.
Ay, butas-butas.
Pag yung maliit na welding rod, aba, eh, magandang pagkakatahi. Tingnan mo naman, mga tahi na maliit na welding rod.
Bagsak, bagsak ka sa welding pero sa planado.
Oh, yan oh. Oh, yan, isang pasada lang yan.
Ay, kaganda ba sa kuan ba?
Ah, ito.
Oh, pero ginamit ko yung isang welding rod na malaki.
Kaganda pala sa rad, no?
Yan ang nangyayari oh.
Iyay!
May mga butas.
Gaya din sa akin nga ni weldingan, oh.
Tinaasan ko na yung operahe ay
Pero mayroon pa maliit dito.
Pag tinignan mo, parang naugnay. Ay, wag yan. Stainless yata yan.
Ha?
Oh, gagamitin pa natin. Baka may magagamitin pa niya.
Stainless ang ginamit mo na yan.
Hindi, bakal yan.
Bakal yan.
Itong stainless, oh, yung sa stainless, kapo stainless. Eh, stainless at bakal yan eh. Bakal na lang ginamit ng welding rod.
Wala ka ng stainless.
Ayan, oh.
Dapat
Mayroong kakaputol na lang. Ayun. Ito, mayroon pa. Ito.
Hmm.
<laughs> Ayun, oh, nakabala. Wala naman ang welding yung stainless.
Ayun.
Tama na yan. Pwede na siguro yan.
Pwede na yan. Kabilaan naman naman eh.
Kabila naman yan. Ay, yung sa kabila pa lang, hindi na yan kaya punggalin.
Hmm.
Cambio lang yan eh.
Cambio lang yan.
Iba na yun eh.
Dito lang ang hawak, tsaka dito, pwede na yan.
Pwede na yan. Oh. Eh, kaganda pati ng welding sa kabila oh.
Hmm. Oo.
Oh.
Pwede na yan.
Kaliskis buhaya. Eh?
<laughs>
Kaliskis ko yan.
Kaliskis tuna yan. Hindi yan kaliskis buhaya.
Yan ang maganda.
Yan ang maganda, kaliskis tuna.
Pagkaliskis sa tuna.
Pag buhaya ay walang buhaya sa dagat.
Why? Yay.
Ang buhaya ay nasa Senado.
Ayan.
<laughs>
Nasa Kongreso.
Yan, nasa Kongreso pala.
Ah.
Nasa Kongreso ang buhaya mga kasuyo.
Ang buhaya nandoon sa samentadong gubat.
<laughs> Kain muna kayo, dito muna ako.
Kaya mo na.
At
Yan na may palalamigin na lang. Tapos babapingan lang ng kaunti yan.
pagbalik mo, malamig na yan. Pwede mo nang ibaping yan mamaya. Ay, huwag mo na ibaping kasi hindi makikita yung kaliskis ng buhaya.
<laughs>
Hindi, huwag na yung kaliskis ng tuna. Huwag yun lang huwag natin patingin. Yung buhaya, batingin natin.
Gawa ng pagka binabaping natin yan, mawawala yung hubog ng kaliskis. Maganda yan, design yan eh. Art of welding yan eh, kung tatawagin. Yan.
Ay, yung martilyo, hindi ko nadala.
Saan?
Nandyan, may martilyo yan, oh. Wala palang, 12:30 baga order ko.
Large screw.
Kahit pala dito, si Kasya ito. Ay, naisip ko kasi, dos por dos to eh.
Isa lang pala ito. Alam ko apat to eh kasi ginamit ko to dun dyan sa manubila to eh.
Diba? Wey,
Yung tatlo ang wala.
na-misplace na yung iba. Pwede pa naman may ano dyan. Tornilyo na. Pag may tornilyo pa dyan na 3/8,
Ito.
i-atras abante lang yung ano.
Ito.
Ah, tornilyo diyan yan. Diyan din yan na tornilyo.
Lock screw.
Ito, lalagyan pa ng brace doon.
Kuwan lang yata yun eh. 5/16 lang yata yun eh.
Ha?
Yung butas mo doon, 5/16 lang yata yun.
Alin?
Yung doon sa hulihan. Hindi to kasya.
3/8 yun. 3/8 yata yun. 3/8 yun, di ba? Nagabi daw yung butas.
Butas ah.
Diyan sa pagtutornilyuhan.
Ito,
Oh.
5/16 lang.
para 516 yata ito.
Ah,
Pahiram daw ng 516. O 3 ba? Eh, parang ito.
5/16. Ito. Relax natin ah. Pilihan mo yan. Kung alin ang kasya. Kaya bilhan na lang mamaya.
Ah, 3/8.
3/8 dapat ang sinukat mo, hindi 5/16.
3/8 nga.
Dalawa yun. 5/16 tsaka 3/8.
Oo.
Pinagsukat ko ng dalawa para sure ball.
Kulang itong isa ba?
Ano?
Kulang itong isa ba?
Apat yan?
Ito?
Oo.
Diyan?
Tinanggal natin yan sa kuwan.
Ah, baka nandun na yun.
Timba lang yun.
Baka nandun lang yun.
Hanapin na lang.
Oo, hanapin ko lang yun.
Apat yan eh. Yung tatlo, nandun lang yung tatlo.
Oo, ipag-itago lang ako.
Humiwalay lang siya at naggala man siya.
Oo.
Masyal daw muna siya.
<laughs> Nagala-gala pala siya.
Yan o.
Gala-gala daw muna siya.
Yay.
Ba, yun oh, yun oh, yun oh. Hindi mauga.
Magbaga, lalagyan ko pa ng brace yan. Ay, hindi pa naman pati higpit. Eh, kakalasin ko pa eh. Kaya hindi ko pa hinigpit.
Lagyan mo ng kuwan.
Lalagyan ko pa ng brace yan doon. Dito, dito, gawa ng ito ah. Ang baka ano ito ay. Lalagyan ko ng brace dito pa ganyan.
Yan, yung kuwan, para saan naman yan?
Alin?
Yan, yung nasa baba.
Ito?
Ito, yung hinawakan mo kanina.
Ito?
Ito. Para saan to?
Hindi yan iipit. Talagang nilagyan yan. Ito oh.
Dantayan.
Hindi, diyan talaga, diyan ikakabit tong cable. Oh.
Dantayan nga. Hindi, dantay.
<laughs>
<laughs> Diba?
Talaga, may sarili kang linggo, may sarili kang dantayan eh.
Dantayan nga. Eh, kung ano pa.
May mga padantadantayan ka pa ha.
Ang ating pa dito, pamunas.
Ba, bakit yan ah?
Uy, pasok. Oh. Oh. Diba?
Ka, ayos.
Oh. Bigo atras!
Oh, oy!
Lolo, lolo.
Ay, may mabanggaan sa atlas.
Oh, abante.
Ah, kana, poste lang ang mabanggaan.
<laughs>
<laughs> Poste lang ng ilaw. Ya, kaganda. Yun. Oh. Ito.
Yan ang kuwan mo na lang. Patatagin.
Ito ah. Lalagyan pa yan ng brace diyan. Ito, diretso doon. Ito, eh, naputol ko kasi siya dito. Ito, siguro tapalan ko ito dito. Tapos lagyan ng, ito naman ang lalagyan ng brace. Dito na ang brace nito sa gitna. Kahit dito wala na. Dito. Para ito ay matatag din ito. Oh, dito ko siya lagyan ng brace diretso doon. Wala, di ba? Pero ito muna. Ito na yung sinukat ko eh. Yung welding machine na ang kailangan dito eh.
Sa mga weldingan, sa bahay na lang.
Dito na. Dito na, pwede na dito.
Yan. Ayaw sa matulo. Ay, kailangan pa ng labnaw pa.
Mahaba ito, tornilyo pala na ito. Tama pala yung kinuha mo, Migo Bido. Ilan yung kinuha mo doon? Dalawa?
Dalawa.
Oh, ayan, ang sakto pala. Oh, ito, yung welding dyan. Oh. Saka ko pala ngayon makukuha ng sukat ito. Magkaiba ang layo, oh. Magkaiba yung distansya niya.
Sa baba ko pala ipapantay. Mababa pala yung isa. Yun.
Ay, nagasgasan yung pintura natin.
Ala.
Hindi na, yung kinuha mo tornilyo kay Bido at maiksi yun.
Ha?
Para makuha ko yung sakto.
Maiksi?
Mahaba pala ito, hindi yata ito dito eh. Di ba maiksi yung kinuha mo?
Oo.
Wala.
Maiksi ang mga tornilyo dyan.
Kaya nga. Naiwan pa dito sa labas eh. Yun. Ba, ito ba yun? Baka magmintis tayo ay. Kukunan ko ng sukat to eh. Dapat maihigpit para hindi kalog. Pag maliit ang bangka, ito ang ating nagagawa.
<laughs>
Magsingit-singit kung saan saan.
Ha?
Ha? Ilang kaya yan?
Ayaw pumasok.
Ha?
Pasok yun, taga riyan yan eh. Taga rito ito eh.
Karga na sila ng bato oh.
Oo.
Mga tagapag-itan.
Lalaot tuloy sila. Unang laot pa lang nila.
Anong laot?
Unang laot.
Uy. Magkita pa tayo sa laot.
Oh.
Maabutan pa namin kayo sa laot.
<laughs>
<laughs> Sabay gano'n. Okay, malaki man bangka yata nila.
Ha? Maliit lang yan.
Ah, malat lang yan.
Mm.
Mga 25 bloke siguro yun, ano?
Wala pa.
Sumayata rin yung
Pag nabago siguro itong unahan natin mga kabido ano.
Hmm?
Kakarga to ng mga 7.
Oo.
Pagka nabago itong unahan.
Oo.
Matuwid ba? Tapos madugsungan. Baka kaya pa siguro 10.
Ha?
Baka kaya pa siguro ng 10 at meron pa tayong extra storage.
Oo. Yung unang laot nga ninyo nga, malaki nga ang karga o malaki pang lutang. Yung paglaot ninyo.
Kaya ko dito.
Uy! Eh, nangarga kayo? Ah, saan ka nagsakay?
Kaya nito ang 1,000 bato.
Mark Japit?
Pag ito'y nabago. 1,000 bato.
Saan ka bangka?
At 7 bloke. Ah, pwede na.
Ay, kay Iman. Ah.
Tapos kakarga ng 30 barilis. Ah, 50 ng laki.
Pilipit ka.
Deal! Ayan, naghakot deal.
Bakit ka pilipit dyan? Dapat pa ibabaw ikaw, hindi pa. Yun, sobrahan naman.
Oh.
Oh.
Oh. Ta.
Kailangan kasi masintro siya dito ko. Kukunin ko yung sukat niya eh.
Saktuhan lang talaga ang haba sa cable ba?
Sama ka pala, Toy? Ah, yeah, Pacific ka ba?
Nag-abroad na.
<laughs>
Nag-abroad na sa Pacific.
Ha? Oy! Wala pa.
Aba. Wala pa lumaki, ayaw na matanggal eh. Bakit ka pilipit? Taob naman pala eh.
Ta.
Ah. Hirap naman ito. Dapat lumubog yan dyan.
Pilipit.
Ay, sunod ko na sana.
Yan, sipag ng mga bata, oh. Sipag uling na. <laughs> Ito. Pag ganyang usok, abo na yan.
<laughs> Wala na yung uling matira.
<laughs> Tambakan mo, Toy! Ah, wala nang.
Na, tambak yun. Halong laro-laro man lang sa kanila.
Paghango mo na ay abo. <laughs>
Abo na yan.
Yun.
Ha? Ay, kasi mama mo. Di ba ano lang yung ha?
Ayan.
Doon na sila mag-ama. Ha? Doon sila mag-ama. Eh. Meron pala, tumulong pala sila. Kami ama na yung
Susukatin kasi natin yung layo niyan eh. Doon ka daw. Tapos igigit na mo dito ka.
Ha?
Tapos igigit na mo. Yan. Kanya akong lapis.
Igigit na ko.
Hingi mo na ako lapis. Nandiyan may lapis ata dyan.
Ah.
Tulak mo daw tsaka pabalik. Hindi, doon, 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 doon. Tapos igitna mo, hanapin mo yung gitna. Huwag mo ganyan eh. Ito lang ang susukatin ko muna una yung ilalim. Tulak. Tulak higit lang. Tapos ng gitna. Parang hindi nakagitna eh.
Yan. Yan.
Ha? Siguro yung gitna. Pag yan nagminti sa gitna, ay isang kambyo.
Gitna ito.
Sige daw, isagad mo daw sa kabila.
Kanan kanan.
Kabilaan.
Yan.
Ay, mali naman yung ginagawa mo. Selektor na yan. Ang sinusukat ko yung kambyo. Yan. Oh, hila. Di ba? Hila pa.
Wala na. Sagad na.
Hindi nga sentro. Tulak uli.
Sagad na.
Hila uli.
Sagad.
Ha? Ganito na lang. Ako na lang ang kukuha ng sentro. Sagad-sagad mo lang muna dyan. Sagad mo muna sa paparito.
Yan, sagad na yan.
Sagad sa paparito yan. Huwag mo lang galawin. Stay mo. At hindi ko masusukat pag nagalaw. Saan nakasagad dyan? Sa abante?
Atras.
Sagad mo sa kabila.
Bante.
Kumambyo tuloy.
Kumambyo. Ang atras.
Sige, tulak ko lang.
Tulak. Oh. Sagad na.
Ba't kumambyo? Balik mo daw, balik mo daw. Sige.
Oh.
Sagad mo uli.
Paabante.
Sige, kahit saan.
Yan, sagad na yan. Paatras.
Patras ang hila.
Oo.
Tulak mo sa kabila.
Yan.
Yan, sagad na yan.
Oo.
O, yung selektor naman. Yung paganyan-ganyan naman, yung paganyan ang tulak.
Yan. Sagad.
Sagad dyan ha.
Hmm.
Teka.
Oh, sige, sa kabila, sagad mo sa kabila.
Yan, sagad.
Yan, oh. Hahanapin kasi natin yung ano niyan. Yung sentro niyan.
Hahanapin ang sinter.
Mahaba ito pala eh.
No, kasuyo Bido.
Hmm. Wala ako nang ipang ako nang isiksik.
Kumusta ka na dyan? Ah, tapos na.
Ha?
Dali na.
Ang dali na.
Yun.
Iyan.
Butchog na oh.
Iyan.
Oh.
Hmm.
Yun, oh. Magtulo-tulo pa yan doon.
Ha?
Nadaloy pa yan.
Aking gi ano ng kuan na ng plastic.
Siniksika mo na. Plastic.
Oh, silag mutulo kay para ingon siya nga na natagos talaga.
Maganda yan. Para pulido talaga ang siksik niya.
Pulido talaga siya.
Pulido talaga ang siksik.
Mm.
Uy! Time check na pala natin ay pupunta pa akong school. Punta na akong school mga kasuyo. At magpapakain ng estudyante. Maghatid. Mga kasuyo Bido.
Oy.
Alas muna ako.
Sige.
Kay magpapakain muna ako.
Mm.
Mamaya ulit mga kasuyo, mamaya.